Isang matinding dagok ang kasalukuyang kinakaharap ng ekonomiya ng China. Matapos ang matagal na tensyon sa trade war laban sa Estados Unidos, umatras na ang China. Ngunit ang tanong ay bakit? Ano ang tunay na nangyayari sa loob ng isa sa pinakamakapangyarihang bansa noon sa larangan ng kalakalan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa mga nagdaang buwan, unti-unti nang nararamdaman ang pagbagal ng ekonomiya ng China. Isa-isang nagsasara ang mga pabrika, tumataas ang presyo ng bilihin at nawawala na ang tiwala ng ibang bansa sa kanilang sistema. Ang bansang dati tinaguriang Factory of the World, ngayon ay hirap makipagsabayan sa global market. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagbagsak na ito ay ang pagtanggi ng maraming bansa na tanggapin ang produkto ng China. Ayon sa mga ulat, ito ay dahil sa hindi pantay na trato at kakulangan sa respeto sa mga kasunduan. Kapag nawawala ang tiwala, kasunod na rin ang pagkawala ng ugnayan at kita. At sa gitna ng pagbagsak na ito, may mas nakakabahalang pangyayari kung saan unti-unting itinigil ng Chinese Communist Party ang paglalabas ng mahahalagang datos sa ekonomiya. Hindi na makikita ang ulat sa unemployment, foreign investment at kahit simpleng produksyon ng mga karaniwang produkto. Isa itong malinaw na indikasyon ng pagtatago ng totoo. Mismong si U S President Donald Trump ang nagsabi na bumabagsak na ang ekonomiya ng China. Noon, matigas ang paninindigan ng China na hindi makikipagnegosasyon hanggat hindi tinatanggal ang taripa. Pero ngayon, sila na mismo ang kusang lumapit sa Amerika. Palatandaan ito na hindi na nila kaya ang pressure sa pandaigdigang merkado. Sa loob ng bansa, ramdam na ramdam ng mga mamamayan ang krisis. Tumataas ang presyo, nawawala ang trabaho, at lumalala ang kahirapan. Maraming kumpanya ang tuluyan ng nagsara. Maging ang mga dating matatag na export-oriented na pabrika sa Timog China ay nagsara na rin dahil sa taas ng buwis at pagbaba ng kalidad ng produkto. Dahil sa paglala ng sitwasyon, unti-unting humihina ang kontrol ni President Xi Jinping. Marami sa mismong mamamayan ng China ang naniniwalang siya ang dapat managot. At sa politika, kapag ikaw ang nasa taas, ikaw rin ang unang napupuruhan kapag nagkakagulo ang lahat. May mga ulat din na sinasadya ng gobyerno na huwag nang ipakita ang tunay na bilang ng mga walang trabaho. Ang unemployment rate ng China ay sinusukat lamang sa lungsod, kaya't hindi kasama ang milyon-milyong manggagawa mula probinsya na bumalik na sa kanilang mga bayan matapos mawalan ng trabaho. Isang economist mula China na si Gao Shanwen ang naglakas loob na magsalita sa national television.
Ayon sa kanya, sobrang pinalobo ang G D P ng China. Ipinaliwanag din niya na mas maraming pera ang umiikot sa mga lugar na tinitirhan ng matatanda dahil sa regular na pensyon, habang ang mga kabataan ay mas nagtitipid dahil hirap sa trabaho at maliit ang sahod. Ngunit matapos ang kanyang pahayag, agad siyang pinatahimik ng gobyerno at hindi na muling pinagsalita sa publiko. Ayon kay ekonomistang Christopher Go, tila may nakatagong kwento sa likod ng magagandang figures. Sa kanyang pagsusuri, may halos three percentage points kada taon na diferensya ang ipinapakitang G D P growth ng gobyerno kumpara sa kalkulasyon batay sa aktwal na galaw ng investment, consumer spending at labor force. Kung iipunin sa loob ng tatlong taon, lumalabas na halos sampung puntos ang agwat. Isang babala ang hatid nito na posibleng pinapabango ang datos upang mapanatili ang kumpiyansa sa gobyerno, lalo na sa panahon ng ekonomiyang may hinaharap na pag-urong. At hindi ito usapin ng pagkakamali sa pagbilang. Ito ay tanong ng layunin. Kung ang datos ay inaayos hindi para itama, kundi para pagtakpan ang tunay na kalagayan, saan patutungo ang tiwala ng publiko? Habang tahimik ang media at tila kontrolado ang diskurso, may mga iilang boses gaya ni Go na pumipigil sa tuluyang pagbura ng katotohanan. Pero ang kapalit nito ay panganib sa kanyang kredibilidad, sa karera at sa kalayaan. Habang patuloy ang tensyon sa pagitan ng Amerika at China, bumabagal din ang pandaigdigang kalakalan. Nagsimula ito sa trade war, pero ngayon, mas malawak na ang epekto. Na dating sinasabing pag-asa ng global growth ay ngayon pinagdududahan na. Mula sa stagnating exports hanggang sa pagsadsad ng property sector, unti-unting lumilitaw ang mga problemang ito. Sa gitna nito, imbis na harapin ang problema, tila pinipili ng ilang leader ang opsyong ipinta ang ilusyon ng kaunlaran. Pero gaya ng sabi ng ilang analyst, ang ganda ng ekonomiya ay hindi nasusukat sa press release. Nasusukat ito sa araw-araw na realidad ng mamamayan sa presyo ng bilihin, sa trabahong nawawala, sa negosyong nagsasara. Sa mga patalastas ngayon, may mga negosyanteng Chinese na nagsasabi na pwedeng ipadala muna sa Malaysia ang kanilang mga produkto para mas madali itong makapasok sa Amerika. Gusto nilang umiwas sa mataas na buwis na ipinapataw ng gobyerno ng Amerika. Dahil dito, nagbabantay na rin ang ibang bansa para hindi na ito magpatuloy. Sa Korea, natuklasan ng customs na may mga produkto na nagkukunwaring galing sa ibang bansa pero sa China talaga galing. Umabot ito sa halos twenty-one milyong dolyar. Sa Vietnam, mas naging mahigpit na rin ang gobyerno sa pagtingin kung saan talaga galing ang mga sangkap ng produkto. Sa Thailand, may bagong patakaran na rin para mapigilan ang mga ganitong gawain.
May ibang logistics company naman na may kakaibang paraan. Ang ginagawa nila ay pinapadala muna ang produkto mula China patungong Malaysia. Pagdating doon, nililipat sa bagong lalagyan, pinapalitan ang itsura at inaayos ang papeles. Minsan pa nga, ginagamit nila ang pabrika sa Malaysia para makakuha ng bagong sertipiko. Sabi ng ilang tao, hindi raw ganoon kahigpit ang mga taga-customs sa Malaysia kaya nakakalusot pa rin ang ganitong gawain. Tinatawag itong origin washing, kung saan nagpapanggap na galing sa ibang bansa ang produkto para makaiwas sa buwis. May isa pa silang paraan na tinatawag na blending, kung saan hinahalo ang mamahaling produkto sa mas murang gamit para bumaba ang kabuuang halaga at hindi masyadong malaki ang kailangang bayaran. May isang may-ari ng maliit na negosyo sa China na nagsabing may mga taong nagturo sa kanya ng ganitong paraan. Ang ginagawa niya ay pinapadala lang ang produkto at ang lahat ng proseso ay inaasikaso na ng kausap niya. Sa halagang setenta sentimo kada kilo, ayos na raw ang lahat. Para sa kanya, mas okay na gumastos ng kaunti kaysa mawalan ng kita o mawalan ng negosyo. Pero kung iisipin, hindi lang batas ang nalalabag, kundi pati ang tamang paraan ng pakikipagkalakalan. Kaya lang, kung ikaw ay isang ama o ina na may maliit na negosyo at kailangan mong kumita para sa pamilya, ano nga ba ang pipiliin mo? Sumunod sa batas pero mawalan ng kita o lumihis para may maipakain sa pamilya? Dahil dito, kailangang makiisa ang iba't ibang bansa para hindi na ito lumala. Kung hindi sila kikilos at papayagan lang ang China na gamitin ang kanilang mga daungan at pabrika, posibleng madamay din sila. At kapag nangyari iyon, baka pati sila patawan din ng buwis ng Amerika. Sa huli, wala namang gustong mapahamak tulad ng nangyayari ngayon sa China. Isang halimbawa dito, ang dating may-ari ng malaking mall sa South China. Sabi niya, dati ay masigla at puno ng tao ang lugar. Pero ngayon, halos wala ng tao, sarado ang mga tindahan at para bang iniwan na lang ang buong gusali. Ang mall ay may anim na palapag at mahigit isang milyong square meters ang laki pero halos wala nang gumagamit. Habang nangyayari ito sa loob ng China, sa labas naman lalo na sa social media, may mga video na sinusubukang baguhin ang pananaw ng mga tao. Sa TikTok, may mga nagpapakita ng murang tirahan pero kapag sinilip mong mabuti, mahal pala ang presyo. May isang video na nagsabi na abot kaya ang tirahan sa Shenzhen, pero ang totoo, umaabot sa tatlo hanggang limang milyong piso ang presyo. Samantalang ang karaniwang kita ng tao sa China ay wala pang isang milyong piso sa isang taon.
Sa dulo ng lahat ng ito, ang talagang naaapektuhan ay ang maliliit na negosyo at mga simpleng tao. Kaya mahalaga na magtulungan ang lahat para matigil ang mga maling paraan ng kalakalan at mas maprotektahan ang mga taong nagsisikap ng patas. Dahil sa bawat pekeng dokumento at sa bawat maling kilos, isang komunidad ang nawawala ng pag-asa. At sa gitna ng lahat ng ito, malinaw na unti-unti nang sumusuko ang China sa matagal ng laban sa kalakalan. Ang dating malakas na ekonomiya, ngayoy humihina na dahil sa epekto ng trade war, paghihigpit ng mga bansa at mismong mga negosyanteng napipilitang humanap ng paraan para lang makaligtas. Ang mga dating abalang lugar ngayon ay tila iniwan at napuno ng katahimikan. Ito na nga ba ang simula ng tuluyang pagbagsak ng ekonomiya ng China? At kung patuloy ang ganitong sistema, sino nga ba ang mas talagang matatalo? Ang gobyerno, ang negosyo, o ang karaniwang mamamayan? Ano sa tingin ninyo? Talaga na nga bang sumuko na ang China sa trade war? I-comment ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.